Aprobado na sa Konseho sa Lapu-Lapu City ang ordinansa alang sa pagpalambo sa drug free workplace sa Dakbayan. Gilaumang pinaagi niini mahatagan og lig-on nga kapasikaran ang mga lakang nga gihimo, labi na sa drug testing. Ang report ni Nico Serino.
Subsob ang pagpahigayon og drug testing sa Lapu-Lapu City Government. Gawas sa city departments ug employees, lakip ang mga kabaranggayan sa ilang girumbo aron matest ang mga personnel. Karong tuiga lang, kapin sa 2,300 na ang ilang natest nga miresulta sa 61 nga nasuta nga positibo. Mas daghang opisina ug mga barangay pa ang gikatakda nga suruyon ug ipaubos sa testing. Kining maong mga laka nga gihimo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention kun CLOSAP, gilauman nga mas mapalig-on pa sa gipapasar nga ordinansa sa Konseho sa Dakbayan. Aprobado sa final reading ni atong miaging semana ang laka nga nag-institutionalize sa drug-free workplace policy sa city government. Naglatid sa mga pamaagi sa pagpahigayon sa drug testing.
Pagpahigayon og random drug test, surprise drug test sa kabarangayan, sa atong mga buhatan. Right now, what we are doing, ang before this ordinance, ang executive order man gud ni Mayor. With this ordinance, at least balaod jud siya. This is a piece of legislation.
Naglakip sa probisyon nga kung mapilian sa pagpaubos sa random testing, required ang empleyado og dili mabalibaran. Hustong ngipon sa implementasyon sa balaod ug tinguha sa city government kung mahulagway kini sa ilang hepe.
Very timely kay ma-reinforce nato ang atong advocacy in working for a drug-free and a drug-cleared barangays and a drug-free workplace.
Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.